안녕하세요 여러분, 제 블로그에 오신 것을 환영합니다. Yan na naman siya, tinuloy niya talaga ang pag-intro ng Korean. Pero okay lang yan, meaning nun ay, hello everyone, welcome to my vlog. But take note lang guys ha, till now hindi pa rin ako marunong mag-Korean talaga. Bali nakakabasa ako ng Korean pero hindi ako masyado nakakaintindi ha. Mabibilang lang talaga sa mga daliri ang mga Korean vocabs and phrases na alam ko. Paano ba naman kasi ako matututo? Eh, mas matagal pa ang pag-scroll ko sa F B kaysa ang pagko-Korean study. Ay go. Kapag nagsawa sa F B, lipat kay TikTok. Minsan pinapagalitan ko na lang talaga ang sarili ko kasi lumilipas ang mahabang oras, wala akong nagagawang tama. Naubos talaga ang buong araw ko kakanood ng mga vids sa TikTok. Ang mga pinapanood ko lang naman eh mga post kay Zephanie. Enjoy na enjoy talaga akong panoorin ng batang yun, lalo na kapag kumakanta siya. Ang sarap sa ears ng boses niya, putik. Ba't kaya hindi ako biniyayaan ng ganong kagandang boses, no? Gaya ni Seth. So unfair. Hayaan na nga natin, ganoon talaga ang buhay. Si Seth biniyayaan ng magandang boses at magandang face. Ako, ganda lang talaga ang binigay ni God sa akin. O, kumontra, pangit. Charing. Anyways, here's my simple ganap na naman for today's vlog, guys. Ayan, as usual, wala na namang special na ganap sa aking life. Ayan lang naman, we went to the Dali grocery again, kasama ko ang younger sister ko. And we just bought konting stocks lang naman sa aming house. Hindi marami ang pinamili namin ha, konti lang. Dalawang kape nga lang at gatas eh, tapos shampoo namin, yun lang. Ayan nga na naman at makulimlim na naman ang langit. Wala nang kapaguran itong ulan na ito eh. Buong September talaga eh, nagpakitang gilas ang ulan na to, kaasar. Pagkagaling namin ng Dali ng younger sister ko, lumabas ulit ako kasi may bibilhin ako. Wala naman kasi nun sa Dali, kaya ayan, pumunta pa ako sa may palengke. Well, hindi naman umabot sa may palengke, sa bungad lang naman ako. Kasama ko dapat yung younger sister ko niyan, kaso tinoyo siya. Isa rin akong tuyuin. Di iniwan ko, bakit? Kaya ko naman maglakad mag-isa eh. Mas gusto ko ngayon na mag-isa lang ako naglalakad-lakad, nare-refresh ng utak ko, charing. Pero kapag may aso sa dadaanan ko, naghahanap ako ng kasama niyan. Siyempre, para may pangsalag ako sa aso. Alam yan ng mga kapatid ko kung gaano katakot sa aso. Paano kapag kasama ko sila at may aso, ginagawa ko silang shield. Tapos kapag nakalagpas na kami sa aso, uunahan ko na sila sa paglalakad hanggang sa makalayo ako sa aso. Nasabihan na nga lang nila ako na mautak eh at nang iwan kapag may aso. Bahala kayo dyan. Eh takot ako sa aso na magagawa nyo, lalo kapag tinahol ako, Diyos ko, nanginginig talaga ako niyan. Pasensya na kayo ha at puro mukha ko ang nakikita nyo sa mga vids ko. Alam naman kasi mukha ng kapitbahay. Hala, hindi pwede yun. Hindi naman sila nagbablog, ako naman. Manawa na lang talaga kayo sa mukha ko. Kamukha ko naman si Stephanie. Lamang nga lang siya sa akin ng isang daang bilyong ganda. one hundred percent ang ganda niya. Sa akin naman, no, fifty percent. O, diba? Hindi ko lalaitin ang sarili ko for today's video.
Ayan, nakabili na ako ng bibilhin ko. Hulaan nyo ano yung binili ko. Ay, wag na nga. Hindi ko naman din kasi pinakita eh. Basta secret na lang yun. Then ayan, pauwi na ako. Nagmamadali na ako niya kasi makulimlim na masyado yung langit. Baka tupakin ng ulan biglang bumuhos. Wala pa naman akong dalang payong.